Wow, ganda naman ito ah, gulayan sa barangay. Ayan. Tara, punta tayo dito guys, ah. Tingnan natin, silipin natin mga guys, mga katropa. Ayan oh. Mukhang uh, maganda yung uh, proyektong ito ah. Gulayan sa barangay. Tara. Yan oh, gulayan sa barangay. Gulayan. Magandang tanghali po. Uh, nadaanan ko lang po yung gulayan sa barangay. Oh, na parang ang gandang tingnan na, i-vlog ko lang. <laughs> Barangay ano po to, Pangpang no?
Yes po.
Pangpang, ayan no. So ang ganda ng ano. Uh, ano po yung gulayan na to? Para sa barangay po talaga ganyan or sa kabarangay?
Para sa kabarangay po. Yes po.
Pagka po namunga na yung mga talong, yung ano, ipamam, ibib, pamimigay din po sa mga kabarangay.
Pamimigay po sa mga kabarangay na
So ang ganda po ng ano. Kanino po proyekto to sa ating pong barangay, barangay captain po natin dito?
sa barangay po. Yes po.
Ang ganda po pala ng uh, no?
Yung kay kagawad.
Oh, ang ganda ng ano, no? Ang ganda po ng ano. Sana lahat po ng barangay may ganito, no? Yung ano, oo.
Yes po, parang um with the competitions with the city.
Ah, competition po, ganyan.
King yung city po.
City mismo. City government po natin. So proyekto po ng ating mayor na si Honorable uh, Mayor Carmelo Lazatin Junior po, no? Ayan.
Pogi yung barangay.
Pogi, Pogi in barangay po, no?
Yun po yung title ng competition. Uh, more on gulayan.
Ah, Pogi in barangay. So every barangay meron pong ganyan.
Yes po.
Ah, ayan, maganda. So nadaanan ko lang eh. Nakapadaan lang ako dito. <laughs> Kaya nakita ko na gandahan ako, nalinisan. So hanggang doon po ba, tataniman po ba natin yan?
Ah, baka extend po namin hanggat maaari po kasi yes po.
Extend hanggang doon. Kung hindi pa nagagamit yung lupa na yon, pwedeng maano. Ang ganda, malinis. Tapos sa uh, yung talong natin na uh, medyo mataba na. Mataba na, oh.
Yes po, sige po.
Pasukin ko lang.
Sige po.
Tingnan lang natin. <laughs> Ito. Ito, sitaw po to.
Yes po, sitaw.
Sitaw. Ayan, sitaw. Yun naman pong mga nakalagay sa petsay.
Petsay.
So pagkatapos po niyan, ililipat din po sa...
Hindi na po. Diyan na po ngayon.
Hindi na, dyan na talaga.
Diyan na po.
Dyan na rin i-harvest yan.
Yes po.
Na. Ito mga talong. Ito, maliliit pa.
Yes po, talong mga to.
Ito, ano, talong din.
Ah, talong din kaso nag-hard mag nag ano po, okra.
Oo. Oo. Ito, okra. So, ayun, may nakalagay naman pala, oh. Okra. Ayun. Ito, talong. Sili, meron din, oh. Ayun. Sili. Ayan, sili. Tapos doon, ampalaya.
Ah, talong. So ito proyekto daw ng ating ah, ah, kagalang-galang na mayor ng Angeles City, Pampanga. So Pogi, Pogi in Barangay ang tawag nila.
Pogi Barangay.
Ito yung proyekto nila na to. Ayan guys, oh, ang ganda, linis. So ito pa lang yung nadaanan ko eh. Very, every barangay meron pala nito.
Yes po, bali ah, gulayan sa barangay.
Gulayan sa barangay.
Yes po.
Kailan pa nag-start yung ano na yan? Matagal na ba?
Ah, three months, mga two months, three months, ganun po.
Two months. Ah, matagal-tagal na rin, no? So, ang tataba ng ano, nakaka, ang ganun tingnan pagka may mga gulayan tayong ganito. Lalo na ipamimigay lang sa uh, ating uh, mga nasasakupan na ano. Oh, oh.
Yes po.
Dan. Ayan yung mga uh, tiga uh, pangasiwa po natin dito ng ano, yung mga nangangalaga ng mga pananim natin sa barangay. Oh.
Ha?
Oh, ito.
At yun na
Ah, nagmimerienda sila. <laughs> Oh.
Ito po yung aking secretary.
Oo, ayan na. Ayan, kaya nga natanong po natin, na, napadaan lang ako sir kasi nakita ko may nakalagay na signage tapos eh parang proyekto ako ng barangay to ah, parang ano, naka ano nga, barangay pala. Pogi in barangay pala yung tawag nila.
Yes.
So, sa tinanong ko kung matagal na, two months parang yan.
Kita mo ka rin pangilin.
Pero ang bilis sumibol po ng ano, no, yung mga gulay. Yung talong mataba na siya.
Wow,
So maliban po dyan, okra, sitaw, pechay, sili, ano pa po yung mga natatanim natin dito na ano, yan?
Twitter.
Ah, Lara, ayun po. Asili, ah, tsaka yung onion, yung ito po yung onion, yung meron yung ito po yung diretso na to.
Ah, sili. Ah, may onion din. Oh, yung diretso na yun, onion.
After ng ano, yes po.
Yung nasa maliliit na yon, yan yung parang nasa bottle-bottle na yon.
Sa mga bote po.
Oo.
Ah, ayun. Ah, ang tawag dito, ah, kamatis,
Wow.
Kamatis.
sili, ganun din.
Ah, kompleto, no?
Na i-display naman po yan sa barangay.
Komple kompleto talaga, ayan, kompleto. Ayun, oh. Ang dami, oh.
Sa kulay pa lang, maiinganyo ka na.
Mm. Oo, ang ganda, oh.
Sa halaman pa.
Alam eh. Ganda, oh.
Ari ni Pides ko.
Ayan, ah, ito po. Ito sir, ano pong pangalan natin, sir?
Ay, four o'clock sabi mo Rela.
Ah, Ramil po.
Aramil Manehe.
Manehe po.
Ako po si Joseph Gutierrez.
Ay, sorry, di mamalit ako.
Ah, hindi naman vlogger na ano, pero nagba-vlog po ako. So, ganun lang. Pag may nadadaanan akong ano, yun ang kino-content natin. So, nakita ko maganda yung ano dito. Eh, kahit pa paano ito, makikita.
Dahil po sa tulong ni Kapitan Carlos po.
Oh. Ayun, kapitan.
Carlos de la Cruz po.
Ah, yung po bang kapitan natin na dati o bago?
Ah, newly po.
Newly.
Newly minted po.
Newly elected siya.
Yes.
Newly elected. So, ayan, ma masipag na kapitan nga po. Tsaka ang ganda ng kanyang proyekto para sa kanyang barangay. Isipin nyo, magtatanong, magtatanim po tayo. At ang ating mga kawani ng barangay, sila po yung nangangasiwa, nangangalaga para Magtanim dito at ipamimigay lang din po pagka uh, ito'y namunga. Uh, ipamimigay sa mga kabarangay din nila na, na gustong magano ng ano.
Itong mga ano.
So maraming salamat sir sa konting abala at konting ano, naka, <laughs> kahit papaano nakaikot tayo.
Sige po, maraming salamat po.
Ayan oh. Dito Barangay Pangpang po, no?
Yes po, Barangay Pangpang.
Pangpang. Pangpang, ayan. Sa muli, ako'y bumabati ng isang magandang tanghali sa inyo.
Salamat po.
At sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko N G O Riders at Kapit Pinay, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandiser po sa Pilipinas, sa buong Pilipinas, nabubulol na tayo. Ayan, magandang tanghali po muli. Ayan, dito sa Barangay Pangpang po. Ayan. Ay, sekretary pala to.
Opo, tulong-tulong po kami sa mga kabarangay, yung mga staff po ng barangay.
Barangay sekretary po.
Yes po.
Ayun, masipag na barangay sekretary po. At saka marami po tayong mga kabarangay din po na ano, umaasa sa ano eh, di ba? Lalo na pag panahon ng mga ano, kailangan po natin talaga to.
Yes po, kaya gulay.
Saka bukod doon, yung kalinisan po dapat.
Yes po.
Yung mga basura, oh, yung mga basura natin dapat to nasa tamang ano, ayan.
Bali, kasali din dun sa competition. Yes po.
Maganda para lalo pang maano po yung Angeles City. Ayan, maraming salamat po sir. Atin tayo, mga konting abala.
Maraming salamat.
Ayan, bye-bye na po.
Bye-bye po.
Bye-bye.